Sa isang bombang pahayag na yumanig sa industriya ng showbiz, isinapubliko ni Sarah Geronimo ang resulta ng D N A test ng kanyang ipinagbubuntis, na nagdulot ng matinding pagkabigla hindi lamang sa kanyang asawa, si Matteo Guidicelli, kundi pati na rin sa buong sambayanang Pilipino.
Matapos ang mga linggong espekulasyon at tahimik na pananahimik ng mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli, sa wakas ay nagsalita na si Sarah at ibinunyag ang totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay. Maraming tagahanga ang nagulantang sa balitang ito dahil sa matagal na nilang hinahangaan ang relasyon ng dalawa, na nagtagal ng halos isang dekada.
Ang balitang ito ay naging laman ng mga headlines at usapan sa social media, na may mga tagahangang naguguluhan at maraming nagtatanong kung ano nga ba ang totoong nangyari sa mag-asawa.
Sa isang eksklusibong interview, emosyonal na ibinahagi ni Sarah ang kanyang saloobin at mga karanasan sa relasyon nila ni Matteo. Ayon sa kanya, matagal nilang sinubukang ayusin ang kanilang pagsasama, ngunit sa bandang huli, napagtanto nilang hindi na nila kayang isalba ang kanilang kasal.
Matagal nang mayroong bulong-bulungan at espekulasyon tungkol sa pagbubuntis ni Sarah, ngunit tila walang sinuman ang nag-akala na mayroong mas malaking lihim sa likod ng kanyang sitwasyon.
Hindi ito naging madali para sa amin, sabi ni Sarah, habang nagpupunas ng luha.
Bagamat sa una ay masaya ang mag-asawa sa balitang ito, tila mayroong mabigat na nadarama si Sarah na hindi niya maamin sa publiko.
Mahal ko si Matteo, pero dumating na kami sa puntong hindi na namin kayang ipilit ang mga bagay na hindi na talaga magtutugma.
Kaya't nang lumabas ang resulta ng D N A test, ito na ang naging hudyat ng pagsiwalat ng buong katotohanan.
Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang hiwalayan ay ang patuloy na tensyon sa pagitan ni Sarah at ng kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina, si Mommy Divine.
Sa isang eksklusibong panayam, halos hindi makapagsalita si Sarah habang emosyonal niyang inilabas ang resulta ng D N A test sa publiko.
Matatandaang bago pa man ang kanilang kasal noong twenty twenty, matindi na ang pagtutol ni Mommy Divine sa relasyon nila ni Matteo.
Mahirap ito para sa akin. Hindi ko gustong makasakit ng kahit sino, lalo na si Matteo.
Kahit na itinuloy ang kasal sa kabila ng kontrobersya, hindi nawala ang epekto ng tensyon na ito sa kanilang buhay mag-asawa.
Pero alam kong darating ang panahon na kakailanganin kong ilabas ang lahat ng ito, ani Sarah na tila hirap pigilan ang kanyang mga luha.
Mula noong ikinasal kami, hindi ko maalis ang bigat ng sitwasyon sa pagitan ng aking pamilya at ni Matteo.
Matagal ko itong itinago, dahil takot ako sa magiging reaksyon ng lahat, lalo na ng pamilya ko at ng mga tagahanga.
Pinilit ko talaga, pero unti-unti akong napagod, ani ni Sarah.
Ang resulta ng D N A test na isinapubliko ni Sarah ay nagpatunay na hindi si Matteo ang ama ng kanyang dinadala, isang rebelasyong nagdulot ng malaking gulat sa publiko.
Bilang isang anak, aminado si Sarah na napakahirap para sa kanya ang magdesisyon sa pagitan ng kanyang pamilya at ng kanyang asawa. Gusto kong mapanatili ang relasyon ko sa pamilya ko, lalo na sa aking ina, pero sa kabilang banda, gusto ko ring maging mabuting asawa kay Matteo.
Marami ang nagtanong kung sino ang tunay na ama, ngunit nanatiling tahimik si Sarah tungkol sa impormasyong ito.
Pero parang hindi ko kayang pagsabayin ang dalawa.
Hindi ko gustong i-drag ang pangalan ng taong iyon sa ganitong issue.
Nahati ako sa gitna, dagdag niya.
Ayoko siyang makaladkad sa kontrobersyang ito, paliwanag niya.
Maliban sa isyu ng pamilya, ibinahagi rin ni Sarah na nagkaroon din sila ng pagkakaiba ng mga pananaw ni Matteo pagdating sa kanilang mga personal na buhay at mga plano sa hinaharap.
Sa kabila ng pagtatangka ni Sarah na protektahan ang katauhan ng tunay na ama, marami ang naglabasan na haka-haka at chismis tungkol sa kung sino ito.
Si Matteo, naabala sa Career sa military at sa kanyang mga negosyo, ay may ibang mga prioridad kumpara kay Sarah, na nais magpatuloy sa kanyang karera sa entertainment industry.
Ayon sa ilang malalapit sa pamilya ni Sarah, ang ama ng bata ay hindi kilalang personalidad, kundi isang lalaki na nakilala ni Sarah sa isang bar noong siya ay nasa kalagitnaan ng emosyonal na pakikipaglaban kay Matteo.
We tried to align our goals, but as time passed, we realized we were heading in different directions, pahayag pa ng popstar royalty.
May mga nagsasabing ang lalaki ay isa lamang, random guy, na hindi inaasahang magiging bahagi ng kanyang buhay, ngunit dahil sa isang gabing pagsasama, siya na ngayon ang ama ng ipinagbubuntis ni Sarah.
Sa kabila ng mga pagsubok, sinubukan nilang dalawa na mag-undergo ng counseling upang ayusin ang kanilang relasyon. Subalit ayon kay Sarah, sa kabila ng kanilang mga pagsusumikap, mas lumalim lamang ang kanilang mga pagkakaiba.
Samantala, si Matteo ay hindi makapaniwala sa kanyang mga narinig nang ilahad sa kanya ang resulta ng D N A test.
Matteo and I really tried.
Ayon sa ilang sources, agad na nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mag-asawa matapos malaman ni Matteo ang totoo.
We went through counseling, talked things out, and did everything we could. Pero kahit anong pilit, hindi na talaga namin nahanap ang dating koneksyon na mayroon kami, aniya.
Hindi ko alam na darating kami sa ganitong sitwasyon. Akala ko maayos ang lahat sa amin, pahayag ni Matteo sa isang interview, halatang gulat at nasasaktan sa mga rebelasyong lumabas.
Sa kanyang pahayag, iginiit ni Sarah na walang third party na sangkot sa kanilang hiwalayan, na isa ring pinabulaanan ni Matteo sa kanyang sariling pahayag.
Mahal ko si Sarah, at inakala kong magiging masaya kami sa pagiging magulang.
There were no other people involved. Walang betrayal.
Pero ngayon, hindi ko alam kung ano na ang mangyayari.
We just drifted apart. Ang sakit, pero kailangan naming tanggapin, sabi ni Sarah.
Matindi ang naging reaksyon ng mga netizens at tagahanga sa social media.
Ito ay direktang pagsagot sa mga kumakalat na chismis na may ibang tao umano sa likod ng kanilang hiwalayan.
Marami ang nagpahayag ng kanilang pagkagulat at pagkadismaya, at ang ilan ay hindi pa rin makapaniwala sa mga pangyayari.
Pagdating naman sa legal na proseso ng kanilang paghihiwalay, iniulat na nagkasundo na ang dalawa na gawing maayos at pribado ang pag-aayos ng kanilang mga ari-arian at iba pang legal na usapin.
May mga nagsabi na si Matteo ay nararapat lamang na alamin ang totoo, habang ang iba naman ay nagpahayag ng suporta kay Sarah sa kabila ng kanyang naging sitwasyon.
Parehong nagpahayag ang kanilang mga abogado na walang magiging maruming labanan o public dispute.
We don't know the whole story. Hindi natin alam ang pinagdaanan niya.
We have always respected each other, and that won't change, sabi ni Sarah.
Let's give her a break, sabi ng isang netizen na tumindig para kay Sarah sa gitna ng kontrobersya.
Sa kabilang banda, si Matteo naman ay nanatiling tahimik sa social media mula nang pumutok ang balita ng kanilang paghihiwalay.
Sa kabila ng gulong ito, naglabas ng pahayag si Matteo na handa pa rin siyang patawarin si Sarah sa kabila ng mga pangyayari.
Ayon sa ilang malapit sa aktor, labis itong nasaktan ngunit ipinakita pa rin ang kanyang suporta kay Sarah.
I love her, and I always will. Pero kailangan kong isipin kung ano ang tama para sa akin.
Matteo has always been respectful, and he continues to support Sarah in her decisions.
Mahirap ito, pero hindi ko pa alam ang susunod kong hakbang, ani Matteo.
Hindi naging madali para sa kanya, pero nirerespeto niya ang desisyon nila bilang mag-asawa, ani ng isang kaibigan ng aktor.
Ang kanilang mga pamilya naman ay tila nagkakaisa sa pagsuporta sa kanilang mga anak.
Ang balitang ay, matapos ang mga linggong espekulasyon at tahimik na pananahimik ng mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli, sa wakas ay nagsalita na si Sarah at ibinunyag ang totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay.
Ayon sa malalapit na kaibigan ng pamilya, sinisikap ng mga ito na ayusin ang gusot sa pribadong paraan. Hindi rin malinaw kung ano ang magiging kapalaran ng relasyon ni S.